Ito pala mga boss, yung ating tiles na lalagay dun sa wall. 30 by 60. Gamit tayo ng laser level para i-layout natin to. Kalkisan mo lang eh.
Hello guys!
Ayan, si Boss Esto, isugi natin sa ano. <laughs> Isugi natin sa tilapia, walang kamatayan.
Kamatayan tilapia.
<laughs> Ayan ah.
Aero poster,
Aero poster. Ganda. Dalawa po. Maraming maraming salamat po, Ate Mary. Kape tayo po, mga boss. Good morning. Ayan, nasa Plaza Project pa naman po tayo. Dito tayo mag-update. Ayan, meron tayong libreng kape galing kay Boss Pugoy. Ayan yung mga tropa natin, no? Time check po tayo, mag-aalas 7 pa lang. Kaya ito, si Bartolome, karating pa lang, ha? Bartolome!
Let's 14.
<laughs> Oh, shoutout po sa mga viewers natin, mga subscriber na walang sawang sumusuporta sa ating munting vlog. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. Sabado ngayon. Payday, Master.
Best day, payday.
Tapos, may libre tayong tanghalian mamaya kay Boss Pugoy. Mamamalengke po tayo. Ano yung request sa mga tropa? Pinangat na Walang kamatayang tilapia mga boss.
tilapia.
Ayan, kape muna yung mga tropa bago tayo mag-start sa trabaho mga boss. Ay, sarap ng kape. Okay. Ito pala mga boss, yung ating tiles na lalagay dun sa wall. 30 by 60. Ayan. Ceramic. Ceramic po to, yung binababad. Yan po yung lalagay natin dun sa pinalagay ng design ni Boss Pugoy. Cladding.
Mamaya to ah. Tapos mo nga babo rin eh. Ano yan? Milo, kape?
Kopi. Kopi ko blanca.
Ano lasa?
Matamis, boss. <laughs> Matamis.
Ala siya bata.
Wala na si Joe,
Meron pa kontrata sa ibang ano, sa ibang project.
Project. Kaya punta ba?
Kaya punta man, nandun po kaya punta man si Yamata.
Kumigiba.
<laughs> Tapos ayan, start na yung pagpipintura natin dito sa mga steel deck. Automotive enamel po yan, ina-apply ni ano, ni RJ. Tapos pinimer muna natin ng epoxy primer. Eh, ayan, yung mga kalawang, pinatatanggal ko muna yung mga kalawang bago tayo mag-primer. Gumamit po tayo ng ano, ng Turco. Pantanggal po ng kalawang, ayan o. Turco Rust Converter. Yan po yung unang apply natin. Pero binabakbak muna yung kalawang bago tayo mag-apply ng Turco. Yan, prepare na sa yung halo para sa dry pack dito sa tiles sa taas. Ayan mga boss. Tiles natin dito sa flooring. Konti na lang. Tapos ito, pinabakbak ko na yung pintura kay GR para makapag-start na tayo ng paglalatag ng mga tiles dito. Wall cladding, 30x60 po yung tiles sa ilalim. Grinder na natin to. Dito po natin lalagay. Tapos yung mga ilaw dito, ayan, nalagay na rin yung ilaw dito. Naglinya na tayo. Naglagay tayo. Dito natin nilagay yung switch nung isa dito. Ayan o. Weatherproof. Meron siyang takip. Ayan. Omni. Weatherproof pa mga boss. Kahit na malakas ang ulan bagyo, hindi siya mababasa. Kaya po naglagay ako dito para pag nandito na sila, pwede silang magsindi ng isang ilaw dito bago makarating doon sa mga switch para dito sa CR tsaka sa kitchen. Ayan o. Sa bar. Tapos ito, nalagay na rin yung ilaw dito. Ayan, si Master. Start na sa pagta-tiles. Dalawang araw siya hindi pumasok, nagbakasyon, nag-swimming. Ano ba, pare Master?
Ah, bakasyon, boss.
Kumusta yung swimming?
Okay naman, boss. Masaya.
Masaya. Buti ka pa ha. Sana all. <laughs> Buti pa si Master, nakapag-swimming na tayo, hindi pa. <laughs> So yan mga boss, bili muna po tayo ng ano, ng tanghalian natin. Walang kamatayang tilapia, sabi ni Master George. Para po may ulam tayo mamaya. Okay. Let's go. Boss Esto. Ayan, yung tilapia ni Boss Esto. Walang kamatayan.
Walang kamatayan, tilapia.
Mamimili tayo ah. Mamili tayo muna.
Pili lang, pili.
Yan ang ano ng mga tropa natin. Tilapia raw. Tilapia. Sila. Ayan.
Walang kamatayan, tilapia.
Ilan, Loren? Ilan mo naman?
2 and 3, 4. Bali, 250, ay 280, ang pang 105.
280.
2 and 3/4 kilo.
380 na lang.
Ha?
380 lang po.
380.
O sige. Kalkisan mo lang eh.
Hello guys!
Yan, si Boss Esto, isugin natin sa ano.
Agay ko!
<laughs> Isugin natin sa tilapia. Walang kamatayan.
Walang kamatayan tilapia.
Ang kamatayan tilapia.
Ayan. Tapos na tayo mamalengke. Ah, Jar. Walang kamatayang tilapia.
Lakas ng tilapia.
Oh.
Oy, naman.
Ah. <laughs> Tsaka yung ano yung Kenny. Yung pangsahog natin. Ah. Tapos nagbigay si ano, si Ate Meli Manansala ng ano, ng t-shirt sa atin. Ayan oh. Ah, kinuha ko kanina. Ito, maraming maraming salamat po Ate Meli sa binigay niyong ano, t-shirt. <laughs> Ayan ah.
Aero poster, oh.
Aero poster. Ganda. Dalawa po. Maraming maraming salamat po Ate Mary sa binigay niyong t-shirt. Okay.
Pwede pang alis siya, boss.
<laughs>
Noodles na kamon.
Yan, merienda mga boss. Ah, noodles. Tapos, mag-coffee ko ka, puro mainit. <laughs>
Kopi ko, puro mainit, boss.
Aba rin lasa. <laughs> Cup noodles at saka Nissin Ramen. Ayun. Okay mga boss, merienda po tayo.
Kaya niya, kaya niya.
Ay, maraming maraming salamat po sa libreng merienda kay Boss Pogoy. Ano, RJ?
Sapad-sapad, wala nang upuan, boss.
Yan, dito na lang tayo, sabi ni, ano, ni Bartolome, oh.
Jaw, pasok ka na, Jaw.
<laughs> Si Joe Bata.
Jaw.
Hindi pa tapos yung trabaho niya kaya pandama. Okay.
Okay na reta, boss.
Ayan mga boss, gumamit tayo ng laser level para i-layout natin to. Ito yung vertical. Kinuha natin to kung diretso yung plastering ni Pax. Okay naman, diretso. Tapos yung tiles sa flooring gawa ni Master, okay din yung pagka-level niya. Kaya eksakto. Ayan, yung tiles natin. Tapos gumamit tayo ng tanse. Ang kapal po yan nasa 1.5 cm yung tanse. Ito yung design natin sa mga tiles. 30 by 60. Tapos pinabasa ko muna kay ano, kay Bartolome ito.
Ceramic. Pag ceramic mga boss, binababad sa tubig na pare master.
Yes, boss.
Tapos topping natin ABC adhesive, puro. Para matibay yung kapit. So ayan mga boss, pwede na tayo mag-start dito para makapaglatag na tayo. Yan, kaya mo na lang, saka mo na lang. Konting basa lang. Total ABC adhesive naman yung ginagamit natin eh. Yan, nakapag-layout na tayo mga boss. Bali, ano yan? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Lima yung naano natin, nalatag natin. Ayan ah. Pagkatapos niyan, diretso na. Yun lang layout ang pinakamahirap. Ayan, nagkat tayo ng mga ano, ng ibang tiles dyan. Pero naka bar level po yan. Ayan, sentrong sentro. Ayan. Okay. Tapos yan, diretso na yung paglalatag natin. Tapos si Master ito. Mga saro na yung ginagawa ni Master, nilalagay niya. ABC adhesive. Yung ating ano, pang topping. Purong puro. Dito mga saro na lang. Tapos yan Master, kaya tayo ha.
Yes, boss.
Kain na. Ayan oh. Pinangat na tilapia. Alang kamatayan. Tapos may bagong lutong kanin tayo. Ayan, si Boss Mark po nagluto niya, no? Maraming maraming salamat, Boss Pugoy, sa libreng tanghalian ng mga tropa.
Kutsari.
Uy, naputol.
Ano pa?
Kain na, kain.
Nanalo ko pa mga. Kain na mga boss.
Kain, kain. Wala yung nasi. Ito mong order na. Kaling order?
Yan, depende ka rin mong order ba?
15.
Kaya ang pisina.
Okay, thank you. Mga boss, kain po tayo. Oh, Bart, kain na.
Okay. Yes, Papa.
O, next.
Oh, boss, meron tayong patis.
Uy, mga na. Wala mong yan nila.
Saka sili.
Ang nila pamingan eh. Hindi natin sili. Eh, mga ni Papang Bong.
Balaya mo. Yang bula.
Ay, apa ng luya, apa ng luya mo.
Yan, balik trabaho na naman tayo. Baka tapos mananghalian sa walang kamatayang tilapia, ano?
Oo, boss.
<laughs> Shout out kay Boss Esto, yung nagtitinda ng tilapia doon sa Arabia Bebe Anak. Masarap daw.
Sarap ng tilapia niya, boss.
Shout out kay Boss Esto.
Shout out, Boss Esto, ang sarap ng tilapia mo. The best.
<laughs> Pwede natin diretso to.
Sarap ng tilapia mo.
Ni Boss Esto. <laughs> Tilapia ni Boss Esto, masarap daw. Uulitin. Ayan na. Mga saraw na lang. Kulang ginagawa ni Master George. Tapos tayo, diretso tayo dito sa ano, sa wall cladding natin. Para mataas na.
Ayan mga boss. Tapos na tayong mag wall cladding na tiles. Oras na po. Sa Sabado po hanggang 3 o'clock lang po kami. Bali, dalawa pang layer at saka meron siyang surround na 2 inches sa taas. Yan muna yung na-install natin. Yan o. Ganda. Tapos yung kanyang outlet. Ayan. Bali lima, 10. At saka yung ano, surround. Tapos ito. Tinalis ni Master mga surround. Okay na. Medyo may kulang pa dun sa dulo. Hindi niya maapakan mga boss kasi kalalagay lang nung yung dito. Ayan o. Saka oras na. Ayan. Unti-unting natatapos yung tiles dito. Tapos ito may tiles din po to. Itong dito sa harap. Ayan na. Tapusin muna natin to.
Tapos dito sa yung mga ano, steel deck natin, ayan. Na-apply na yung ano, yung automotive enamel. Ayan, mga tropa natin. Nagre-ready na para sa pag-uwi. Ayan na. Ito na lang po yung wala. Ito. Ito yung hindi pa napinturahan. Tsaka yun doon. Itong dito, okay na, tapos na. Yan, iwas kalawang na. Di na ganong kakalawangin to. Nakapinturan na. Okay mga boss. Ito na po yung vlog natin. Ayan, yung update natin dito sa Plaza Kaingin. Sa pinapagawa ni Boss Pugoy. Okay, God bless po.